Si Pangulong Bongbong Marcos ay nag-alay daw ng espesyal na misa para sa mga pamilyang naapektuhan naman ng bagyo. Report mula kay Let Narciso. Let?
Lakay Raymond, dumalo sa misa kahapon sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos sa Malacanang. Inialay ang misa na may espesyal na intensyon para sa mga pamilyang naapektuhan ng mga bagyong tumama sa bansa. Sa Facebook post ni First Lady Lam, makikitang kasama ng first couple sa misa sina dating First Lady Imelda Marcos at Irene Marcos. Wala naman sa litrato ang mga anak na sina Congressman Sandro Marcos, Vinny at Simon. Ginanap ang misa sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Uwan. Bago ito ay hinagupit rin ng Bagyong Tino ang Pilipinas kung saan higit 100 katao ang nasawi. Okay, Raymond?
Wala siyang schedule ngayon, pupunta ng NDRRMC o ano pa man ang Pangulo?
O, wala pang abiso sa ngayon, Lakay Raymond, dahil bagamat yung ganyang pagpunta niya sa NDRRMC kapag ganitong panahon, biglaan lang talaga. So mag-aabang tayo.
All right. Salamat, Let.
Ito si Let Narciso para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.